Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung bago ka dito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Nilinaw ni Katherine Luna ng Jumang anak ng pagmamahal kay Coco Martin. Pagkatapos ng napakaraming taon, humingi ng tawad si Katherine Luna kay Coco Martin kaugnay sa matagal ng kontrobersya tungkol sa diumano'y anak nila. Ano nga ba ang tunay na kwento sa likod nito? Alamin natin ang buong detalye. Sa exclusive interview ni Julius Babao noong February labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima, binasag ni Katherine ang matagal na niyang pananahimik. Nilinaw niyang hindi totoong naging magkasintahan sila ni Coco Martin. Bagkus, nagkaroon sila ng mutual understanding matapos magkasama sa isang indie movie. Ayon kay Katherine, mabait si Coco at guwapo kaya nagustuhan niya itong makasama. Madalas pa raw itong nakikitulog sa kanyang tirahan. Ngunit bigla na lang raw tumamlay ang kanilang samahan nang madalang na silang magkita. Makalipas ang tatlong buwan, natuklasan ni Katherine na siya ay buntis. Ngunit ang malaking tanong, sino nga ba ang ama? Ayon kay Katherine, hindi siya sigurado kung si Coco ba o isang Chinese businessman na nakilala niya. Ipinaalam daw niya ito kay Coco na hindi naman lumayo sa kanya. Sa katunayan, dumalaw pa raw si Coco nang siya ay manganak at binuhat ang sanggol na ayon sa kanya ay kamukha niya noong bata pa siya. Ngunit habang lumalaki ang bata, napansin ni Katherine na mas kamukha ito ng businessman. Dito niya naisip na hindi si Coco ang ama, pero hindi niya agad ito itinama sa publiko. Noong dalawang libo at labing apat na, sa isang interview ni Coco Martin kay Boy Abunda sa The Buzz, ibinunyag niyang nagpa-D N A test siya sa bata at lumabas na hindi siya ang ama. Ayon kay Coco, gusto man niyang akuin ang bata, hindi niya magagawa dahil lumabas sa test na hindi siya ang biological father. Ito raw ang isa sa mga pinakamalalaking pagsubok sa kanyang buhay dahil hinusgahan siya ng publiko. Matapos ang maraming taon, ngayon lang nagkaroon ng pagkakataon si Katherine na personal na humingi ng tawad kay Coco. Sa kanyang panayam, hindi niya alam kung paano aaminin noon ang pagkakamali niya. Sinabi niyang sobrang hiyang-hiya siya kay Coco at humingi siya ng dispensa sa lahat ng nagawa niyang gulo sa buhay ng aktor. Dagdag pa niya, natutuwa siya sa tagumpay na nakamit ni Coco at naniniwala siyang deserve ito ng aktor dahil sa kanyang pagsisikap. Bukod sa issue kay Coco, nagbahagi rin si Katherine ng kanyang pinagdaanan matapos mawala sa showbiz. Nawala raw siya sa industriya dahil sa kawalan ng tiwala sa sarili. Nagkaroon siya ng personal na laban mula sa pagkakasakit ng kanyang mata, pagkawala ng kanyang ipon dahil sa maling investment, hanggang sa pagsubok sa bisyo. Taong dalawang libo at dalawampu, pinusasan siya kasama ang kanyang dating kinakasama sa isang drug raid.
Sa loob ng kulungan, doon niya napagtanto ang kanyang mga pagkakamali at natutong lumapit sa Diyos. Sa kabila ng lahat, muling bumangon si Katherine. Sa kanyang pagbabalik, gusto niyang bumawi sa kanyang mga anak at muling makabalik sa entertainment industry. Ang kwento ni Katherine Luna ay isang patunay na ang buhay ay puno ng pagsubok, ngunit may pag-asa pa ring bumangon at itama ang mga pagkakamali. Ano ang inyong opinyon sa kanyang pag-amin at paghingi ng tawad kay Coco Martin? I-comment nyo na sa baba. Huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa mas marami pang maiinit na balita sa showbiz. Hanggang sa muli, dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Stay updated.